Ako po ay maulila sa aking mga magulang, ay mas pinili ko pong maglingkod sa simbahan ng Saint Padre Pio. Sa mga sitwasyon ng buhay, dumaan sa, ah, mga iba't ibang pagsubok, at, ah, dito ko po napatunayan ang presensya ng Panginoon ay talaga pong napakatotoo. Sa pananalig sa Kanya, hindi mo alam kung anong pwedeng gawin niya sa buhay mo. Last year po, two thousand, ah, June two thousand twenty-three, ako po ay nagkaroon ng mga kidney stones na nagpahirap po talaga sa akin. Awa po ng Diyos, eh, ito po ay nawala at nagamot. At, ah, pagka po kasi tayo wala ang nararamdaman, ay tayo po ay nagpapakakampante, panatag po tayo. Kumbaga, naglilingkod po tayo sa simbahan, pero syempre po, minsan napapanatag po tayo. Ah, this year po, ah, June, June din po ng taong ito, ah, ako po ay may naramdaman pong ulit na abdominal pain dito po sa aking kanan na side. Ah, sa sobrang pag-aalala ko po ay minabuti ko po na, ah, minabuti ko po na magpatingin at sa kasamaang palad po ay may nakita pong, ah, bukol sa aking ultrasound sa aking liver. Habang pinagdaraanan ko po yung mga sitwasyon na yun sa aking buhay, hindi ko po mai-, maiwasang malungkot dahil ako po ay nag-iisa <laughs> lamang po sa buhay at, ah, naninirahan mag-isa, pero hindi ho nagpabaya ang Panginoon Diyos. Kahit po may pinagdadaanan tayo, patuloy pa rin po akong naglilingkod sa simbahan. Itinaas ko po ang lahat sa Kanya at humingi po ng awa sa Kanya na sa pamamagitan ni Padre Pio na ako po ay tulungan. Nag-undergo po ako ng C T scan at inirefer po ako sa isang oncologist doctor. At hindi ko po na-realize lately na ang pangalan po ng doktor na ibinigay sa akin is Pio po. So unexpected po. And then lumabas po yung result ng C T scan at, ah, wala pong nakitang kahit anong bukol sa aking liver. Um, ah, naniniwala po ako na sa pamamagitan ng panalangin, lagi nga pong sinasabi ni Padre Pio, always pray, hope, and don't worry. Kasi po habang nag-aalala tayo, sabi nga po ni Reverend Father Jerry Orbos, the more you worry, the more you hurry to the cemetery. <laughs> So, ayun po, ang patuloy na pagpapala, patuloy na pag-ibig ng Diyos ay mananatili sa ating buhay hanggang sa kung saan man po tayo abutin. Palagi lang po tayong tumawag sa Kanya, hindi lang po sa mga panahon at sitwasyon ng buhay natin na may kailangan tayo.